Pangit, mabaho, nakakadiri, galisin, ilan lang yan sa mga araw-araw na maririnig mo sa mga tao kapag nakikita si Cano.
Mo.
Kasi tignan nyo naman ang itsura niya, yung tipong siguro iniisip ng mga iba, hinihintay na lang kung kailan siya bibigay, kumbaga wala ng pag-asa. Si Cano po ay isang neglected dog na ang bukod tangi na nagmalasakit at naawa sa kanya, si Ma'am Teresa. Kaya pinapakain niya si Cano dyan, araw-araw. At dahil sa sobrang dala nga ng awa at pag-aalala, inireport siya sa amin ni Ma'am Teresa at agad naman kaming gumawa ng aksyon para nga ma-rescue si Cano. Alam namin nung una pa lang mahihirapan kami pag once na pinost namin si Cano. Kasi kapag mga ganitong sitwasyon, sobrang hirap o madalang yung taong may gustong tumanggap. On the other side, naiintindihan ko sila dahil hindi biro yung mga ganitong case, lalo na kung may mga aso ka rin. Mahirap i-foster o mahirap i-adopt. Kaya nung tipong ni-rescue namin si Cano, bahala na. Ang mahalaga, ma-rescue na muna namin siya. Pero laking pasasalamat namin kasi sa kabila ng lahat nung dinala namin siya sa Jamir Veterinary Clinic, kaunti lang ang infection niya, kumbaga faint line lang. Pero kasi kapag sa vet, considered as positive pa rin yon. Pero hindi kami nawawalan ng pag-asa. Kasi kumbaga, ang pinaka main problem lang pala ni Cano ay yung balat niya at yung pagka-malnourished niya, pagka-anemic niya, na usual na nagiging sakit kapag mga stray dogs talaga. At sobrang hulog ng langit talaga si Ma'am Karina. Siya nga pala ang nag-foster kay Cano, na hanggang ngayon nasa kanya pa rin si Cano. Alam niyo yon? Bukod tanging si Ma'am Karina lang ang tumanggap kay Cano. Sa kabila ng sitwasyon niya, buong puso niya na pinatuloy si Cano doon sa kanila. No sinabi ko nga na ihahatid na si Cano, walang naging problema. Pero kaakibat na doon na, syempre, sinabi na rin namin na i-isolate muna talaga si Cano kasi may mga ibang alaga din si Ma'am Karina para sa safety ng lahat. Sa bawat araw na dumadaan na nandun si Cano, laging nag-a-update yan si Ma'am Karina sa amin. Noong mga una, nagtataka nga kami kasi hindi yan lumalabas sa kulungan niya. Akala nga namin nagkaroon ng problema kasi parang matamlay. Pero una lang pala yon. Nag-a-adjust pa kasi siguro siya. Pero kalaunan, naging tuloy-tuloy ang magagandang results kay Cano. Bukod sa malakas na siyang kumain, sabi nga ni Ma'am Karina, nagugutom yan si Cano three to four times a day. Kumbaga malakas talaga siya kumain. Pagkatapos nga niyang i-isolate ng mga ilang linggo, nakikipaglaro na rin siya sa mga ibang aso ni Ma'am Karina. Ayan nga, oh, tignan niyo, nakikipagbardagulan na siya.
Yan po si Cano, oh. Puro na lang play-play. Oh.
At sobrang hands-on niya sa pagpapainom ng gamot at may mga pinapahid pa nga yan ng mga healing oil si Ma'am Karina kay Cano.
Na naging resulta naman ng pagiging maganda ng tubo ng balahibo niya. Tignan nyo naman, yung dating mukhang zombie, sobrang ibang-iba na yung itsura niya. Paunti-unti nang tumutubo yung buhok niya. Totoo talaga kapag ang aso nasa totoong tao, yung totoong mamahalin sila, aalagaan, pagmamalasakitan, magiging maganda sila at healthy lagi. Kasi isa na dun si Cano, sa kabila ng sitwasyon at itsura niya dati, hindi nagdalawang isip si Ma'am Karina na tanggapin siya. At ngayon, masayang masaya kami dahil sobrang laki na ng improvement ni Cano. Yung akala natin na wala nang pag-asa at sinasabi ng iba na ilang araw na lang mamamatay din naman yan.
Na.
Pero ito, nagkaroon siya ng second chance. Pero isa to sa mga ipinagmamalaki namin at isa rin si Cano sa nagbibigay ng saya at importansya sa ginagawa namin para sa mga stray dogs and cats.
Na.
Lahat sila deserve ng pagmamahal. Lahat sila deserve ng second chance. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin para maging posible ang mga sa tingin natin imposible.